Hindi mo ibabalik?
Eh kung sabihin wala na ho eh.
Mm.
Aba, eh, di kukunin ko lahat yung ano mo.
Oh.
Si, eh,
Kukunin lahat ng ari-arian. Plus kulong ha, kulong.
Yung mga mamahaling sasakyan, ganon.
eh, lahat. Asset. Mm. Kukunin ko lahat yung may pag-aari mo para itapat do sa
Ayun.
Mm.
ginawa ninyong ano, uh, panlililang sa taong bayan.
Oo. Pwede bang
Malamang ano na, baka tinransfer na yan sa ibang bansa yung kanilang pera, no?
i-sheriff? Oo.
Kung gusto mo, ganito na lang, ha? O hindi mo na kita ipoprosecute, ibalik mo.
Mm.
Anong katapat nito? Yung pong apat na pong sasakyan po na mamahalin, pati po yung bahay ko, inyo na po.
Kulang yun.
Ibenta po ninyo para maibalik po. Okay, pumirma ka rito.
Opo.
Mm.
Bid ako doon sa isang sasakyan. Paborito ko yun. Ganda ng isa eh.
May payong, no?
Cadillac, white and black.
And black.
Sports niya.
Oh, seventeen million mga kababayan times two.
Lincoln Navigator.
thirty-four.
Black and white.
Black and white.
Oh, wow.
Oh?
Uh, G M C Denali. So, black and white version din siya.
Minilya. twelve million times two.
Pero
Bakit na dalawa-dalawa mga kababayan?
ito, diesel to. Ito gas. Grand Wagoneer, uh, yung Suburban, kasi Al
Oh. ten million.
Wow, ganda.
Chevrolet Suburban, two million.
Alphard. So, ito yung Dodge Ram. And then the Tundra na Toyota. So, the Toyota Sequoia,
Mm.
Mm-hmm.
the R D Pro. Tapos ito yung capstone, yung high-end niya.
Grabe.
Yung X five, tsaka yung
Wow.
F-Pace.
F-Pace na Jaguar.
Ah, Jaguar.
Aanhin mo ang ganyang karaming sasakyan? Nasasakyan mo yan lahat?
Altera, Mercedes-Benz, yeah, G L S, the S-Class, the Volvo X C ninety, the Autobiography Range Rover.
Mm. ten million. Volvo.
Range.
twenty twenty, the Evoque. And then, uh, Defender, nothing yung long wheelbase.
Mm.
L M, yung Lexus na, yes, the higher end of the Alphard.
Defender. Oh, wow. Lexus, higher end. nine million.
Of course, yung L C two.
Mga luma na.
Land Cruiser.
Savana, na D
Oh, ang Land Cruiser, mga kababayan, nagmukhang mumurahin na lang.
M C siya. Dumating tong Ford Bronco. This is one of the first editions. Benz G L E, ito yung X seven.
Bronco.
Nung we have yung Sprinter and the Gladiator is the Porsche Cayenne, Maserati.
ten million, six million, five million,
This is the G sixty-three.
nine million, Maserati.
Benz na Avantgarde.
fifteen million.
Dalawang moon buggy Bentley.
Oh.
Maybach.
Wow, Bentley, fifteen, twenty-five.
Oo.
Mercedes-Benz Maybach.
twenty-five ba yun?
Then of course, yung latest.
Your
Yung
Wow, oh, eto mga kababayan, sinasabi natin ang payong, thirty million mga kababayan. Oh.
Yes, our favorite is the Rolls.
Rolls Royce.
Hmm.
This is the Cullinan.
Binili nila dahil sa payong.
Ano gusto mo maging paglaki mo?
D P W H. D P W H.
Contractor na ang gusto. Grabe.
Nasa ating linya ho ngayon, mga kapatid, ating pong
Oh, nagfi-flex sila mga kababayan, nagfi-flex ng kanilang mga sasakyan, mga ari-arian at yaman. Tapos, okay lang mag-flex kung wala kang nasasagasaan mga kababayan. Eto, si B B M mismo nagsabi, oh, Saint Timothy, substandard, hindi natapos, kulang-kulang ang mga ginawa mga kababayan.
gambalain kahit na po pista opisyal, si Customs
Mm. Kulang pa yun. Kahit ka yung mga ano, lahat ng sasakyan iyon mga kababayan, i-confiscate, kulang pa.
Hindi sapat mga kababayan na ano kabayaran. Billions eh ang nakukuha mga kababayan sa gobyerno.
Commissioner Ariel Nepomuceno ng Bureau of Customs.
Mm.
Maganda umaga po, uh, Commissioner, at salamat sa panahon kahit na pista opisyal.
Mm.
Salamat, sir.
Holiday!
Uh, magandang umaga rin po, Sir Ted, uh, Ma'am uh, Maricel. Good morning po. At sa ating kababayan.
Opo. Opo, salamat sa panahon. Ito ho muna si Maricel. Go ahead, Maricel.
Mm. Good morning, Commissioner. Sir, eh, ididiretso ko na dun
Uh, good morning po.
Mm, direkta na, rekta na.
sa mainit-init na, hindi pala mainit-init, mainit talaga na balita. Ano po, yung tungkol po dito sa mga Discaya.
Init ang ulo namin.
Eh kasi eh, lumabas po yung kanilang mga uh,
Mm. Nililinaw natin mga kababayan ha. Hindi sapat na managot lang itong mga Discaya dahil tip of the iceberg lang sila mga kababayan. Ang dami pang iba. At hindi lang mga kontraktor, pati kongresista. At maging hanggang sa Pangulo mga kababayan. At sa Speaker of the House.
panayam, itong sina Sarah Discaya, yung pong contractor, ano, na nasa apat na po pala, forty yung luxury cars nila na nakapark.
Mm.
Ano po, uh, ito po ba eh, anong plano po ng Bureau of Customs?
Mm.
Uh, uh, ganun po, mahaba
Mm. Pero wala ma, dumi lang sa kuko nila mga kababayan kung meron silang kulang dyan sa tax na babayaran. Dumi lang sa kuko. Kahit pa ibigay nila lahat yung forty na sasakyan mga kababayan. Bilyonaryo yan sila eh.
ho talaga storya ho niyan.
Mm. Ang maganda talagang ano ha, gawin dyan mga kababayan is audit sa B I R. Tingnan nyo expenses nila. Total audit talaga mga kababayan. Di ba may magic dyan? Mm.
Uh, marami po mga na-raid na bag- bago po ako dumating, ano, mga anim hong car exchanges, hindi lang po yung naririnig natin lagi na Autoballs, Autocam, may pa, meron pang R thirty-three.
Mm.
Way back twenty twenty-three pa ho yan. So ngayon po, ang ginagawa po natin, dahil
Oh, marami. twenty twenty-three pa pala yun. So two years after, may nadagdag.
kakuha ko pa lang po ng aking legal team last week. Nagpapasalamat naman ako dyan. Ano? So, naiparelease na
Wala kasi, kadalasan nung mga sasakyang iyong mga kababayan, hindi yun nabibili sa Pilipinas. Kailangan pa ng import fee. Oh, paano nakalusot? And then, nagbabayad ba ng tamang ano, mga kababayan sa customs?
po natin yung tatlumpu on the, dun sa six hundred plus po mga sasakyan.
Hmm?
Kaya lang ho, uh, tinitignan ko rin ho, siyempre upang hindi po maulit yan, kung bakit nangyari yan, ano? Kasi napakatagal po niyan, twenty twenty-three po yun. Ano? So bilang balita po doon sa, sa ating mga kababayan, sa tanong niyo po, meron na pong thirty na naparelease po tayo. Subalit marami pa ho tayong dapat uh, ipahabol. Yung mga
Oh, ang babago pa mga kababayan. Ang kikintab.
locally purchase naman, yung iba nga po, nagpaparepair lang pala dyan na kumbaga na hostage dyan sa area. Iniisa-isa po natin yan. Subalit, again, hindi naman po ito alibi.
Sir?
Uh, uh, hello?
Opo. Sir, mawalang galang na ha.
Oh.
Hmm, walang galang.
Uh, gusto lamang po kasi namin sana mag-zero in doon po sa kaso noong uh, mga Discaya.
Oh, walang galang na.
Uh, ito po yung contractor na involved.
<laughs>
Uh,
Zero in talaga sa Discaya.
uh, you, Yun pong apat na po na luxury cars na naipakita po nila dun sa mga panayam, ito po ba ay ano po ang plano ng Bureau of Customs? Ito po ba ay sisilipin din natin?
Opo. Ma'am, yung mismong particular ng Discaya, <clears throat> to be honest, siyempre, sa dami po niya, hindi ko po nakita yung mismong detalye niya.
Hmm, sa dami.
Subalit, uh, titingnan ko po yan kagad o bukas pag meron akong pasok kami, ano, uh, along with the other ano po, uh, consignees or owners dyan sa area.
Mm.
Himay-himay po natin yan. Again, yung mga, of course, hindi naman po dapat palabasin lahat for the sake of the pressure na ilabas yan.
Oh, parang, parang parking lot ng mall na mga kababayan, ano? Pero mas sosyal pa sa parking lot ng mall, mga kababayan. Oh, meron talaga mga guhit, meron talaga mga ano. <laughs> Pero naka-tiles.
Ano, yung mga dapat namang merong violation dyan, of course, dapat panagutan po yan ng mabilis.
Bongga.
Yung mga dapat naman po maparilis, naparilis po natin. Yan naman po sa Discaya. Tingnan ko po particular po yan. Ano? Hindi ko po nakita yung detalye po mismo na yung uh, consignee po na yan or owner
Sarap ng buhay. Pero kung tayo ang napakayaman, mga kababayan, ano mo, forty? Ano mo, forty na sasakyan?
po na yan.
Ah, okay, ganito.
Araw-araw, iba?
Ah, ganito, kalaruin ko lang, Maricel, ah, parang, kasi parang medyo
Yes, sir.
Hmm.
merong uh, uh, ano, mag, pagkakaiba
Mm, mm.
Sige, klarohin mo, Pailon.
ano, ng sagot si Com. Ito, yung binabanggit ni uh, Commissioner uh, Nepomuceno, yung mga nagbebenta ng mga mamahaling sasakyan,
Mhm.
Hmm.
kumbaga sa gray market kung tawagin,
So, oh, gray market, mga kababayan. Gitna sa uh, black market at white market.
na nagkaroon na po ng pagsalakay dati ang taga-customs, kung saan po may mga claim dito ng smuggled, may mga claim dito
Mm. Pati dyan, no? Pati dyan. Pagbili ng sasakyan, may anomalya pa rin.
ng mga undervalued, may claim naman ng mga uh, legally purchased pero hinahawakan pa rin ng customs.
Mm-hmm. Tama ko. Mm.
So ito yung inyong binabanggit, ano po ha? Naikap, na, naikapo ninyo ay ngayon inyo na pong sinusuyod at inaalam ilan ba talaga
Opo, opo. Uh,
Sigurado tayo, oh, pati yung pinambili nila ng sasakyan, mga kababayan. Parang na-deduct pa rin yan sa ano, expenses nila doon sa ano siguro. Construction worker. Construction work pala. Oh. <laughs> Hindi dapat ganyan, no? Yung mga personal na use, mga kababayan, wag mong i-deduct doon sa ano mo, taxable mo. Yan ang dapat suriin din ng ano, mga kababayan, B I R.
dito ang smuggled, ilan dito ang undervalued, at ilan po yung legal, Commissioner?
tama po. Ho. Since twenty twenty-one po yan. Ho.
Po. Okay, ngayon, uh, ito pong uh, separate na issue na ito pong, kung inyo pong napapanood ang mga balita, opo, kung saan po naman, alright, ito pong uh, pamilya nila Discaya na may may-ari
Hmm. <laughs> Yan. Mm. Pa-interview pa more. Interview pa more.
umano ano po, ng ilang pong mga construction companies.
Flex, flex pa more.
Mm.
And then ito pong si Sarah Discaya na tumakbo pong mayor ng uh, Pasig.
Mm. Nanalo ba yan?
Bag- bago po maghalala, nagkaroon po ng mga features sa kanilang buhay at doon po, hindi naman maitatanggi na kanila pong ipinapangalandakan ang kanilang koleksyon sa mamahaling kotse.
Mm. Pinlex.
Okay. Ngayon, kung panonoorin natin ang video, meron po silang mga, kumbaga, kom, ang tawag dito ng uh, mga iba, eh, mga mamahalin na hindi naman dito binili kasi walang mga dealer yung iba, yung iba mga dealers hindi nagbebenta ng ganito.
Mm.
Kagaya po ng Rolls Royce na Cullinan model.
Oo. Pero outside na ano mga kababayan, hindi na yan masyadong big deal sa atin ha. Mm, purchase na kanilang sasakyan. Ang napaka-big deal talaga natin dito mga kababayan, eh ano ang kalakaran dyan sa Kurakutan mga kababayan sa pagkuha nila ng project. Sino ang kanilang nabibigyan o nanghuhuthot sa kanila mga kababayan na siya namang nag-prompt para tipirin nila ang mga materyales at mga proyekto. Dahil hindi lang sila ang may kasalanan dyan mga kababayan eh. Half lang mga kababayan dahil talagang sabit dito yung sino mang tumatanggap mga kababayan ng pera na nakikinabang sa kurakutan. Mm. Anong masasabi nyo dito? Post your comments below.